Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinumpirma na ni Sophia delas Alas Bautista, ang anak ni Ai Ai delas Alas, na siya mismo ang nagpadala ng mensahe kay Chloe San Jose, ang kasintahan ng gymnast na si Carlos Yulo, kaugnay ng mga komento ni Chloe laban sa kanyang ina. Pinaratangan ni Chloe ang PEP.ph ng spreading misleading news, kaugnay ng nagpadala sa kanya ng message na sinasabing fake account ni Sophia. Ngunit sa isang panayam sa Cabinet Files ngayong November 14, 2024, direktang kinumpirma ni Sophia na siya talaga ang nagpadala ng mga mensaheng nagpapahayag ng kanyang pagkadismaya sa mga aksyon ni Chloe, kabilang ang mga hamon na "Public mo naman post mo regarding my mom." At "Girlfriend ka lang naman talaga so why do you find that offensive?" Bagamat kasalukuyang nagbabakasyon si Sophia sa South Korea, ipinahayag niyang hindi niya itutuloy ang pakikipagpalitan ng komento kay Chloe, na sa kanyang pananaw ay hindi na kailangang bigyan ng masyadong pansin. Sa harap ng isyong ito, nagiging mas mainit ang palitan ng komento at opinyon mula sa magkabilang panig, at patuloy pa ring naghihintay ang publiko kung may magiging tugon pa si Chloe sa kumpirmasyon na ito ni Sophia.